Matagal-tagal na rin magmula nang maiso ang tila nga ay hiwalayan nila Kim Chiu at Xian Lim dahil umano sa tila madalas na pang-asar ni Vice Ganda sa aktres na si Kim Chiu. Hindi naman naiwasan ng mga netizens na bigyan ng meaning ang nasabing asaran ni Vice Ganda at Kim Chiu. Dahil nga rito ay umani ito ng sari-saring kwento at haka-haka na siyang pinagmulan ng pagbibigay ng atensyon sa relasyon ni Kim at Xian. Matapos nga ang ilang linggong pagsususpete ay inamin na rin ni Kim Chiu sa publiko ang lagay ng kanilang relasyon. Ayon pa sa kanya ay, "It takes me a lot of time para magkaroon ako ng lakas ng loob na harapin kung anuman yung dapat kong aminin sa inyo. Inaamin ko na naging duwag akong humarap sa inyo at sabihin yung totoo, pero at this time nandito ako sa harap nyo to tell or might disappoint you because I am confirming it. Wala na po kami ni Xian Lim, we ended peacefully and decided to find a separate ways to grow." Hindi din naman naitago ni Kim Chiu ang kanyang emosyon kaya naman agaran siyang nakatanggap ng yakap mula sa kanyang mga co-host. Iba't ibang komento rin ang natanggap ni Kim Chiu patungkol rito, ngunit ganun pa man ay nang ibabaw pa rin ang kalungkutan na naramdaman nila dahil sa nangyari sa relasyon ng dalawa.